May naaamoy na mabango na masarap. Parewa ay ko'y ino-oven na aking kasama. Ayan, ang aking kasama.
Wala eh.
Nagluluto na naman ng masarap na ulam. Ayan. Tingnan natin yung kanyang niluto. Wee! Adobo. Tapos meron pang ino-oven na manok.
Wala, wala.
Yan, tingnan natin. Ayun. Kita nyo?
Wala, hindi.
Tapos meron pang niluto ditong pusit.
Luto na ito, tawagin mo siya pa.
Nilutong pusit. Pusit.
May oo, sarap.
Pusit. My God, ang sarap. Ang sarap ng aming ulam. Meow, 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 meow.
Meow, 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 meow.
Meow, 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 meow.
Tignan mo, oh.
Meow, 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 meow.
Huwag pag paano-ano dyan. Tawagin mo siya dyan.
Meow, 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 meow.
See? So?
Huh?
Mashallah!
Mia, Mia. Sarap, ang galing talaga magluto ng aking idol.
Kaya ayaw ko magluto kasi masisira na naman.
Parang mga inasal yan, tropa.
Masisira na naman diet ko nito.
Oh, yan o. Yan mga lutong Cebu, Cebuano.
Tawagin mo sila, tawagin mo.
Makakatikim naman ng luto ng mga taga Cebu.
Meow, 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 meow.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Sarap.
Zero all. Okay.
Ah, kain tayo. Kain tayo.